Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-12 araw sa buwan ng Marso. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita, sa kalagayan ng panahon, sinabi ng PAGASA ng mainit na hangin mula sa Pacific Ocean na kilala sa tawag na easterlies ang magiging dominant weather system sa iba't ibang bahagi ng bansa sa susunod na maghapon. Iniulat ng PAGASA ng pag-uulap ng kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ay iiral sa lalawigan ng Aurora at ng Quezon. Pwede umanong magkaroon ng biglaang pagbaha at maaaring pagguho ng lupa, lalo na sa panahon ng moderate hanggang heavy rainfall. Paalala pa ng PAGASA, ang natitirang bahagi naman ng bansa ay makararanas ng bahagyang pag-ulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorms. Sinabi ng PAGASA ng Northeast Monsoon o Amihan na nakakaapekto muli sa Luzon sa susunod na linggo, pero inaasahan ng patuloy na paghina nito sa pag-usad ng mga araw. Inaasahan na ng pag-init ng kalagayan ng panahon o simula ng dry season sa bansa ay magtutuloy-tuloy hanggang sa darating na buwan ng Mayo. Sa iba pang mga balita,